So for today's mini vlog,
Tara, samahan nyo kami bumili ng mga gamit sa bahay.
by the way, kasama ko nga pala yung kapatid ko.
Siya nga pala yung nakasombrero.
Shoutout nga din sa mga kasama namin sa bangka.
Ito nga pala yung ilog namin.
Dito nga dumadaan yung ibang bangka.
Ang sarap nga maligo pag ganitong oras.
Muntikan nga kami malunod dyan.
Paano kasi ang bilis magpatakbo ng bangka nila?
Dapat kasi dahan-dahan lang.
Kasi yung alon ng bangka na pupunta sa amin.
Nabasa pa nga yung karton na dala ni tatay.
Nagulat na lang siya kasi basa na.
Kaya napangiti na lang siya.
Happy yan.
For the go.
Nagulat nga din yung mga kasama namin sa bangka.
Kasi sobrang lakas talaga ng alon.
Fast forward nga.
Sa wakas nakarating na rin kami sa pantalan.
Kaya dali-dali akong bumaba.
Sobrang init na nga ng araw.
Yung biyahe pala namin 25 minutes bago ka makarating sa pantalan.
Pagkatapos nga nito ay maglalakad ka pa papunta sa sakayan ng motor.
Tumalo na nga lang ako kasi medyo mababaw na.
By the way, nakasakay na nga pala kami sa motor.
Sobrang hirap pa nga ng daanan dito.
Hindi pa kasi nasisemento sa part na to.
Sobrang sakit nga sa puwet pag sumakay ka dito.
Pakiramdam ko nga parang pinapalo yung puwet ko.
Parang may naaalala tuloy ako. Joke lang.
Ay, for the go.
Ganito nga ang pakiramdam pag sumakay ka.
Nagbabounce talaga yung buong katawan mo.
Shoutout nga pala sa driver namin.
Na kaya magmaneho kahit malubak.
Fast forward nga.
Nakarating na rin kami sa wakas sa highway.
Bumawi talaga siya sa malubak na daanan.
Tingnan nyo naman ang bilis magpatakbo ng motor.
Pakiramdam ko nga parang nililipad ako ng hangin.
Inaantok na nga si ate sa sobrang lamig.
Ika-cut ko na nga yung video kasi medyo malayo pa yung pupunta namin.
By the way, nakarating na rin kami sa bibilihan namin.
Hindi ko na nga na-video yung pagpasok namin dito.
Dito nga pala kami bumili sa Lily's Consumer and Good Trading.
Located po ito sa Barangay Oriental, Poblacion, Gamay, Northern Samar.
Malapit lang po ito sa Palawan Pawn Shop.
Gusto nyo rin silang i-message sa kanilang contact account.
Ito po ang kanilang contact account.
Arat na.
Sa hindi inaasahang pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nadugtong, damang-dama na ang ugong ito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunyakan ang iyong matang sumisigaw ng pagsinta. Ba't di papatulan ang pagsuyong na kulang? Tayo umaasang hilag at kanluran, ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, Ko ang sasagip sa'yo.
By the way, natapos na nga pala kami. Ito nga pala yung mga nabili namin.
Ganyan nga yung itsura ng sasakyan namin.
Pahirapan na naman kami sumakay. By the way, hindi ko na pala na-video kung paano kami nakarating sa bangka.
Pauwi See you sa next vlog.
Uwi na nga pala kami.
Salamat!